Videographer. Yan.
So ngayon guys, mag-ano pala tayo <clears throat> twenty twenty-five na. So first ride natin ngayon. Punta tayo ng K M ninety. Let's go! So guys, nandito tayo sa may Petron, kakapagas lang natin. So natin tong gasolina niya, yung full tank, kasi pupunta tayo ngayon ng K M ninety sa may Infanta Quezon. So try natin siyang tingnan kung magkano magiging konsumo natin per liter sa may ating gasolina. So samahan nyo kami guys, let's go! Alright guys, so nandito na tayo ngayon guys sa kahabaan ng Pabaras. So ang kagandahan dito guys, ito yung daanan na mahaba. So pwede kayo makapag top speed dito guys. So dito guys is medyo limit lang tayo sa takbo for safety natin. So ngayon guys is paakyat na tayo ngayon ng Tanay. So bakbakan na to guys. So dito tinetest natin yung motor natin na magwalwal tayo na magwalwal para ma-check natin yung gas consumption natin sa long ride. Alright, nandito na tayo ngayon guys sa may Lim na Lagusan. So part na siya guys ng Infanta, Quezon. So let's go! Alright, so nandito na tayo ngayon sa part ng K M seventy-seven. So dito guys is nag-stop over tayo saglit para mag-sightseeing. And we find out guys na maganda pala guys yung place na K M seventy-seven. So kung makikita nyo guys is meron silang stairway and may mga Uh, pineapple sila dyan guys na tanim. So napaka-aesthetic din guys ng kanilang view dito. So try nyo na dito guys. Alright, touchdown tayo sa K M ninety. So dito guys is yung pinaka-arko ng Infanta Quezon. So dito nga guys, umextra pa tayo maging photographer dito. Eh.
Videographer. Yan.
Uy, ano yan? Hey. Touchdown.
Ano nga yung sa TikTok na nauuso? Yung bumabagsak na ang talo.
At matutuyo ang luha, gusto ko lang labanan ang aking nadarama. Magpalutang-lutang mo.
So yan guys, dumating na yung order natin. So nag-order tayo ng Tapsi Kalabaw and Tapsi na pork. So kainan na na tayo.
Yeah.
Eh, eh, eh. Mag-picture lang tayo dito guys, and then uh, magbababa na rin tayo. Kasi uh, dumidilim na rin yung kung makikita nyo guys. So foggy na siya. Eh, ang sarap dito guys, sobrang lamig. Yo guys, uh, kakauwi lang natin from uh, Jarel's Peak sa Infanta. So update ko lang kayo guys sa gas consumption natin sa N MAX natin. Check natin kung uh, ilan bang binawas niya.
So ito guys, uh, nagpa-full tank tayo kanina. So ang nabawas dito is halos kalahati. Ito kakatanggal lang ng bar niyan. So bilangan natin one, two, three. three bars yung nabawas sa kanya. So ayan yung tinakbo natin guys, oh, is one sixty-four point seven kilometers. Tapos yung average consup-, uh, fuel consumption natin is nasa forty point one. So kayo na lang guys mag-compute kung tipid ba siya o hindi. So ito guys is walwal na walwal na siya. So usually guys, uh, nakapag-rides kayo sa may, uh, Infanta o sa Marilaque is may purahon. So, uh, kayo na lang mag-judge kung tipid ba yung N MAX natin o hindi. So yun lang guys for update sa ating N MAX sa pag-rides natin sa may, uh, Jariel's Peak sa may Infanta. So yun lang guys, thank you. Always stay safe, ride safe, peace yo.